Narito na naman kami, mag-asawang Dante,
At Cynthia, na nakikialam.
ang mag-asawang nakikialam sa buhay ng iba.
Ayan na naman.
Ikaw, ikaw yun.
<laughs>
<laughs>
Hindi ka kasama doon.
Hindi ah, napakabait kong tao eh. Ang dami may mga problema, dala-dala ng kanilang mga maling desisyon, pagsasama, tas dadalhin sa amin. O katulad nito, may problema. Adi, oo nga, dumadami tuloy ang ating gray hair.
Namomroblema tuloy tayo.
Nagkakaroon ng mga kunot-kunot. Hindi bale, basta malaga nakakatulong tayo. Narito kami ngayon sa Bangkok International Airport. Naghihintay lang kami ng boarding time mamaya and then punta naman kami ng Vietnam. So, problema ngayon dito, sasagutin natin sa Vietnam.
<laughs> Ayos, okay.
O, sige, basa, basa, lakas mo.
Ang title po natin ngayon ay Problemang Trabaho at Pamilya.
Yun.
Dalawang beses na po ako na-offload. Uso po kasi yung offload sa Pilipinas.
Naku po, oo, oo.
At nagkautang-utang ako para makapag-abroad. Ah, makabayad sa iba ko pang mga utang.
Uh-huh.
Sa ikatlong beses, pinalad ako na makaalis.
Wow.
Akala ko makakaahon ako kahit paano, pero napakahirap pala sa abroad.
Oo.
Hindi ko alam ang lengguwahe nila.
Ah.
Stress ako na makakuha ng tamang trabaho. Pakonti-konti lang ang trabahong nakukuha ko. Miss ko na ang family ko, ang dami kong sinakripisyo. Parang mas okay pa sa Pilipinas.
Tama.
Parang mababaliw ako. Uwi na lang po kaya ba ako?
Mamaya, uwi ka na. <laughs> So, sagutin natin yan pagkatapos po ng ating...
Naalala mo nung papunta tayo dito sa Thailand, tsaka sa Vietnam, meron tayong nakasabay na sa immigration na pabalik na siya kasi na-offload siya.
Hindi pa. Oo. Naku po.
Ang hirap ano, ang sakit nun, no?
Oh, rejection yun eh.
Oo.
Mm.
Eh, lalo na siya yung nagbigay sa atin ng problema, dalawang beses.
Nakadalawa na. Ah.
Pero at least yung ika-third time, nakapasok na siya.
Ah.
Ang problem lang, ah, wala pala siyang trabaho talaga na pupuntahan. Kaya nahirapan siya. Tapos, ibang bansa pa, iba yung lengguwahe. Ay, napakahirap nung sitwasyon niya. Tapos, syempre, namimiss pa daw niya yung family niya. Um, ang masasabi lang natin sa kanya, eh, Marahil kasi hindi siya nag-consult kay Lord kung yun ba yung kalooban ng Lord sa kanya.
Yun.
Kasi kung kalooban ng Lord yan, tuloy-tuloy.
Diskarte mo kasi yan eh.
Oo.
Iba yung diskarte na ang Lord ang nag-guide sa'yo. The steps of a good man are guided by the Lord.
Ordered by the Lord.
Ha? Or ordered by, by the Lord. Mas madali mong mararamdaman ang buhay ay masaya pag alam mo na yung decision mo in line with God's plan and purpose. Pero pagka ginusto mo lang o na-reject ka dalawang beses, parang yung kaibigan namin, <laughs> si Romel Guevara, labing isang beses na na-deny sa U S Embassy.
eleven times.
Sabi niya, basta tuloy lang ako, apply na apply. O yung pang labing dalawa, na-approve na. Ako, dalawang beses na deny. Pangatlo, na-approve. You just try and try. Pag will ng Lord, matutuloy. Pero pag hindi will ng Lord, alam mo, hirap na hirap ka. Wala kang kapayapaan, huwag mo na lang ituloy. Kasi sa Pilipinas, hindi naman tayo pababayaan ng Panginoon eh. Dahil ang Diyos ng uh, anumang bansa yan, whether North America, U S, Canada, or sa Europe, or Asia, Middle East, ang Diyos ng bansang naroon ay Diyos din na bansa natin na narito siya.
Asia.
Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Ngayon, kung wala kang kapayapaan, nag-struggle ka, you try and try and try until you succeed. Naku, eh buti hanggat buhay ka, you, you just go ahead and try and try. Mas maganda, you wait upon the Lord.
Tsaka may verse sa Bible nakalagay, commit your plans to the Lord and your plans will be established.
Oh. Saka ask God's confirmations, maybe through advice, circumstances, Word of God, prayer.
Yeah. Mm.
Eh, pag hindi mo ginawa yan, sino-shortcut mo ang buhay mo, yan ang mangyayari sa'yo. Wala kang kapayapaan, hirap na hirap ka, eh di umuwi ka na lang, doon ka na lang, at mag-pray ka kay Lord na bigyan ka ng trabaho ng Lord na nandun ka, at least pamilya mo nandyan kaysa magsasuffer ka.
So, ah, maghintay ka ng, for example, bigyan mong sarili mo ng, ah, say about a month or two months na pag talagang walang nangyari sa'yo, lalo ka lang babagsak sa utang o ba, ano, ah, diretso uwi na lang. Ah, wag nang, wag nang maghintay at padamihin pa yung problema, no?
There's a verse in uh, Proverbs sixteen, verse three, and I will close with this. Commit your work unto the Lord, and your plans shall be established. That's another verse, no? Psalm one hundred thirty-eight, verse eight. For the Lord will fulfill His purpose, His plan for you. It's always the Lord. Hindi ito religious ha, or churchy. It's always the Lord. The Lord will provide, the Lord will guide us. Okay? So, kung yan ang pinakamagandang decision na kailangan magawa mo, bumalik ka na lang, ang Lord ang magbibigay din ng confirmation sa iyo para magawa mo yan.
Mm-hmm.
Okay? Pero kung nandiyan ka na sa uh, abroad at gusto mo talaga mag-stay for a while, mag-ipon, whatever, malalaman mo na yan nga ang gusto ng kalooban ng Lord. Bakit? May kapayapaan ka eh. Pero hanggat nariyan ka na wala kang kapayapaan, umuwi ka na lang.
Welcome back to the Philippines. <laughs> Ito ang inyong Dante at Cynthia. Wing!